Hi guys, pupunta kami ng birthday ng anak na kasama ko. So si Neil, sasama sana siya. Kaya lang sabi niya, wala daw siyang kasama doon, wala siyang kakilala. So sabi ko sa kanya, dalhan ko na lang siya ng pagkain mamaya. Malapit lang to sa amin. Regalo ko sa anak niya, maliit lang.
At andito na nga tayo sa venue. Ito palang venue na to ay malapit lang to sa bahay namin. Pwede lang lalakarin, kaya lang nagpahatid lang ako kay Neil. So ako lang mag-isa ang pumunta dahil ngayon iba namin kasamahan, may mga pasok sila, iba-iba yung schedule namin. So ito na nga pagdating, ayan, nag-ready na, so papasok na. Ito yung anak niya, 1 year old. So bongga ang kanyang birthday party kasi ano talaga, ang modern talaga ng kanilang paghanda sa kanilang anak. Dahil nga kami yung unang table na nauna, kaya kami ang unang pumila sa pagkain. So ang dami nilang handa talaga. Meron silang litson. Yung half daw ng mga pagkain nila, order nila sa Pinoy na nagluluto. Tapos yung half ng mga pagkain, luto nila, luto ng kanyang mga magulang. Kasi yung asawa niya, chef. So marami silang niluto, marami din silang binili. Parang half and half ba ang ginawa nila. Pakabusog talaga ako dyan bago ako nagpasundo kay
Okay guys, dahil tapos na tayo sa party, ito naman, papakita ko sa inyo yung aking mga iniipon para sa aking box. So ito, para to sa mga pamangkin kong lalaki, babae, dito sa Manila, tapos sa probinsya. Ayan, inipon-ipon ko na. Tapos ito naman, yan, mga chocolate yan. Hindi naman ganun katamis. So, ano yan, iba-ibang klase yan. Ito, may mga chocolate. Iniipon-ipon ko lang kasi nga, ano, sales lang ako sa tuwing sale, 50% lang ako namimili. So, ayan, pinag-iipon. Ang dami niyan dito, oh. Mga sabon ko. Tapos, eto pala, bigay to ng aking follower dito malapit sa amin. Bali, nung nakaraang araw niya to binigay niya sa akin. Ang dami. Yung iba dyan para sa mama ko. So, follower ko siya na malapit dito sa aming bahay. Tapos, huwag niyo nang pansinin ang gulo-gulo kasi nga tinambak-tambak ko na yan dito kasi pagka nakabili na ako ng box, yan, maaayos na to. Ito yung mga corned beef, marami pang kulang. May mga Milo na ako. Kulang pa rin yung Milo na yan kasi sa dami ng aking mga pamangkin. Bumili na ako ng mga ganito. Alam ko meron din sa Pinas na ganito. Pero syempre, pagka pera na yung ipapadala mo, hindi na yan bibili, hindi na sila bibili. So, meron din akong mga pancake. So, papadala ko na ito para matikman nila. Tapos, ito yung pinaka-importante, yung barley grass ng Japan. Bili ko pala tong barley grass sa Costco. Babalik pa kami ng Costco kasi bibili ako nito ulit para sa aking mga kapatid. Kasi ito talaga yung bili nila na bumili. Makalimutan lang yung lahat, tuwang lagi ito. So, ang dami niyan guys dito, oh. Inipon-ipon tapos yung mga vitamins, mga B-complex, Colgate, basta sari-sari. Tapos yung mga damit. Ayan, bili ko na yan. Tapos bumili pala ako ng toaster. Kasi pagka umuwi kami ni Neil, ang hirap walang toaster. So, ayan yung sampayan ko pa. Huwag na kayong magtaka dyan kasi ginawa ko tong storage para sa aking box talaga yung isang kwarto na to.
Ito na naman ay mga ano to, solar light para sa pader. Binili ko lang to online. Po na binili ko, mga ganito na kalaki para sulit din naman yung sa box ko. Tapos ang dami ko mga ganito, Centrum para sa aking mga kapatid, mga pamangkin ko. Yung iba nito, bigay lang sa akin ng mga kaibigan ko, si Tanya. Yan, mga bigay lang yan. Pero halos naman, mga binibili ko to kasi tuwing 50%, inuunti-unti kong pamimili. Ayan, mga Colgate, tapos mga medyas ng mga pamangkin ko. May na ako nabili ng mga ano eh, Centrum, mga vitamins. Yan, may mga palaman. Nabili ko to sa Aldi pala. Ito, sa Aldi to. Tapos, ito sa Coles ko to nabili. Pakita ko sa inyo, ganyan, sa Coles. Mga ganitong kape, sa Aldi ko nabili to. Dati kasi, nagsisale yung Aldi. Ngayon, hindi na sila nagsisale. Wala na silang mga yellow tag. So, ayan, yung mga binibili ko niyan. Basta sari-sari, iba-iba ang binibilhan ko. Sa Coles, sa Aldi, sa Woolies. Ganun ako pag namili. Tapos, itong mga vitamins ng mga pamangkin ko. Yan, syempre sa chemist yan. Bibilhan ko na yung mga vitamins ang aking mga pamangkin. Dahil alam nyo naman, ito lang yung kasiyahan natin talaga pagka nandito tayo sa ibang bansa. Yung mga baunan na yan, galing yan sa aking trabaho. So, bali, pinaglumaan na, hinugasan ko lang. Pero, para siyang bago ulit kasi nga, nalinisan ko na siya. Yung iba dyan, bigay yan ni Tanya. So, inipon-ipon ko lang. Kasi nung last time, ayun pa nga yung iba, oh. Kasi nung last time, hindi ko napagkasya sa aking box. Kaya ngayon ko ulit papadala. Yung mga box, ay, yung box ko, dalawa yung ipapadala ko ngayon para pang December. Yung isa sa probinsya namin, isa sa Maynila. So yan, ganito ang isang kwarto, ginagawa kong tambakan, ginagawa kong yung mga sinampay ko na hindi natutupi. Andito lang, dito ko lang tinatambak, hugot-hugot lang pagka susuotin na, o di ba? Kasi wala ka nang ibang ginagawa dito, trabaho, trabaho. Nakakapagod din. So, ayan.